Napakabilis lumipas ng araw, nakabalik na nga ulit ako dito sa Japan.
Pan.
Mag-iisang linggo nang umuulan dito, kaya hindi makalabas para mamalengke.
To. Ke.
Biglaan nga lang din itong paglabas namin kasi tumila ang ulan.
Lan.
Doon na lang din ako mamamalengke sa pinagbibilan ng mga kasama ko. Mas malapit kasi yon kumpara sa trial na pinamimilihan ko.
Ko.
Yun nga lang, mas mahal ang presyo ng mga bilihin doon. At dahil nga maulan ngayon, doon na lang din ako mamimili para malapit.
Doon. Pit.
Mahirap din kasi magbike kapag maulan kasi madulas ang kalsada. Itong dinadaanan namin, maganda ang view dito kapag spring season.
Ida.
Kasi yung nakikita nyong mga puno na yan, cherry blossom or sakura tree yan.
Son.
Ganyan lang ang itsura niya kapag fuyu or winter season. Pero kapag haru or spring season na, nag-i-start na mag-bloom ang mga sakura at iba pang spring flowers.
Son.
Ilang minuto nga lang ng pagbabike at nandito na kami sa Cosmos. Dito nga pala sa Japan, may mga designated parking lot din ng mga bike. Kaya hindi na kailangan i-park ang mga bike kung saan-saan.
Bike.
At dahil biglaan nga lang ang paglabas ko, so numama na yung suot ko.
Ko.
Nakatsinelas nga lang ako kasi nilabahan ko yung mga sapatos ko nung dumating. Hindi pa nga lang natutuyo kasi walang tigil ang ulan at nasaan ka araw.
Ako. Uy, kanta yun.
Pagpasok nga, may mga gulay at mga prutas nga dito sa harapan. Season na nga ulit ng strawberry pero wala pa siguro masyadong supply kaya mahal pa ang mga price. Dito nga sa tabi may mga panyo, sana all mahal.
Dito
Hindi katulad sa atin na may mga tigta thirty-five pesos na mabibili. Dito sa Japan, kahit na maliliit na items pa yan, pricey pa. Ang mga ice cream dito sa Japan, walang pinipiling season.
pa rin.
Kahit na winter at ang lamig-lamig, nag-ice cream pa rin ang mga tao.
Kahit ako.
Akala ko noon kapag winter, hindi ako kakain ng ice cream kasi nga malamig. Pero hindi pala yun gonna earns. I was wrong. Mas masarap palang kumain ng ice cream kapag winter.
Ter.
Sobrang daming flavors. Kung makapag-uwi nga lang ako nito sa Pinas, mag-uuwi talaga ako. May mga tinda din pala sila ditong frozen fruits.
Ko.
Speaking of frozen, may mga noodles din silang frozen dito. So kapag bigla ka nag-crave sa ramen, meron silang mga frozen.
Ito. Then, big.
Nalalagyan mo na lang ng mainit na tubig. At napahinto nga ako dito sa tabi kasi may mga nakasale na item. Allergic nga pala ako sa mga mahal.
Items.
May mga burger din sila dito na pang low budget.
Jet.
Sobrang dami nilang tinapay dito. Ewan ko ba bakit pandesal ang hinahanap ko. Yung may malunggay. May mga sliced bread din sila dito na iba-iba ang mga presyo. So ngayon yun napatunayan na hindi lahat ng mahal pinipili.
So,
Ito nga lang ang bibilihin ko dito.
pili.
Tapos yung mga gulay at karne doon na lang sa katabing tindahan. Six items nga lang yung binili ko pero ganito na yung babayaran. Kapag mamamalengke ka talaga dito sa Japan, ilang piraso na lang ang kayang bilihin ng isang lapad.
Kapag ko.
I mean, mabilis lang maubos ang isang lapad or ten thousand.
Pad.
So ayan, nagbayad na nga ako, five thousand yen ang inilagay ko dito sa machine.
So, yen.
Meron pa naman tayong sukling three thousand plus.
Meron.
So kuhanin na natin yan para hindi na tumunog-tunog.
Plus.
After payment, kusa na din lalabas dyan yung resibo.
Bo.
For the packing na tayo, syempre may dala tayong bag. Kapag mamamalengke kayo dito sa Japan, yan ang pinakawag niyong kakalimutan.
Kapag.
Ang pagdala ng sariling eco bag.
Tan.
Sayang din kasi kapag bibili pa kayo ng plastic. Para less na sa expenses. Sayang din ang five yen tapos itatapon mo lang naman after mong gamitin.
An.
Kapag nandito ka sa Japan, magiging disiplinado ka talaga. Kasi kung paano mo kinuha yung ginamit mo, ganun mo din dapat siyang ibabalik.
Kasi.
So hindi uso dito yung iiwanan mo na lang kung saan-saan after mong gamitin yung isang bag.
Babalik.
So kung hindi ka disiplinado dyan sa Pinas, pagpunta mo dito sa Japan, ako na ang magsasabi sa'yo, pagdating mo dito, magiging ibang tao ka.
Bagay. Ako.
At ito nga ang bibilihan ko ng gulay, katabi nga lang siya ng Cosmos.
Mos.
Pangalawang beses ko pa nga lang napunta dito kasi nga medyo mahal yung mga For the lock na nga tayo ng bike at baka tangayin ng uwak. Kung alam nyo lang kung gaano katalino ang mga uwak dito. Dahil gulay nga ang karamihan na binebenta nila dito.
Dito.
May mga sibuyas nga dito sa labas.
May to. Nas.
Nakadepende yung price sa sizes. Meron din sila ditong patatas. So bibili nga ako ng isang so, ang mga binebenta dito sa Japan, mga tax included yan.
Pak.
eight percent ang tax nila per item. Ang way ng pagkain nila dito sa strawberry is sinasawsaw nila sa condensed milk.
Tem.
Ang syala, diba?
Milk.
Meron din sila ditong mikan or orange. At meron nga discounted items. Ito yung mga, mga nabugbog ba? Nabugbog ka na, <laughs> binenta ka pa ng mura. Yan yung mga napagpilian. Mga goods pa naman yan. Meron lang na iba na sobrang lambot na. Kaya gagalingan mo talaga yung pagpili dito. At dahil nga ginagalingan ko ang pagpili ng mga bibilihin ko, may nakita ko dito nakasil na repolyo, one hundred plus lang itong isang buo.
Dito. Na.
Before kasi one hundred plus, kalahati lang yun.
Yun.
Bibili na nga ako nito ng isang piraso. At ayan na nga, maghahanap pa ako ng ibang gulay. Meron sila ditong broccoli. Ayan ang price. Kapag tax included na, yung pinaka nasa baba yung presyo. Kapag bago lang kayo dito sa Japan, wag kayong malilito kung bakit dalawa yung price na nakikita nyo.
Kanya. Ito.
Akala ko nga nakatipid na ako sa repolyo, ito may mas maganda pa pala. At mas fresh.
At.
So alam nyo na, ang mas pinipili talaga yung maganda at fresh.
Sh.
O, usapang gulay tayo ha. <laughs> Baka kasi malayo yung naiisip nyo. Dahil ang laki nga nito at medyo mabigat, pumili na lang ako ng magaan-gaan. Para di naman uuga-uga yung bike ko mamaya.
Paan.
O diba, mas mura pa to dun sa una ko nakita na nakasale. Kaya ibabalik natin yan sa pinagkuhanan natin. O, kung saan nyo kinuha, dun nyo ibalik ha. May nadaanan din akong carrots dito. Kumuha na nga din ako kasi one hundred plus lang naman itong isa.
Ito.
May nakita nga ako nakasale na celery.
Isang pak.
Syempre kukuhanin ko yan kasi favorite ko yan. So dito pala ang ginagawa ng iba para makatipid.
Yan.
Sa hapon or paggabi na pala sila pumupunta dito para mamili.
Sa
Kasi kapag mga ganong oras na, marami nang nakasale.
Kasi
So mas pabor yun sa mga malalapit yung bahay sa mga ganitong bilihan.
sale.
Kasi kahit gabi nang lumabas or mamili, ayos lang kasi nga malapit.
Kasi lang.
Nandito na ako sa mga meat or yung mga karne nila. May hinahanap yung mata ko na kulay yellow. May mga ganon na kasi nakadikit dyan kapag discounted na yung item.
May
Dahil nga maaga pa, regular price pa rin.
Tem.
Ganito yung sinasabi ko na karaniwan na cut ng mga karne nila. Maninipis yung mga hiwa.
Wa.
Hindi uso dito yung mga pork belly or mga buto-buto na panglaga. Ganyan lang yung mga binebenta nilang mga buto-buto. Hindi lahat ng supermarket dito may mga fresh na ganitong binebenta. So far, dito pa lang ako sa store na to nakakita ng binebentang mga isdang nakaganito.
Sa. Pa.
Usually kasi mga nakapak na tapos nakahiwa-hiwa na din siya. Sa dami ng isda na to, saba lang ang kilala ko.
Ko.
Meron nga din sila ditong mga talaba. Hindi rin naman ako kumakain ito kaya hindi ako bibili. Isang beses pa lang yata ako nakakain ng talaba sa buong buhay.
Bili.
Iba't ibang klaseng mga pang sushi na isda yung mga nandito.
Buhay ko.
Dito sa kabilang side naman, mga manok yung nandito. Yung mga ganyang parts at cut ng manok, bibihira lang.
To. Lang yan.
Binebenta din nila dito yung mga atay ng manok. Ang ginagawa nilang luto dyan ay inihaw. Hindi ko lang sure kung may iba pa silang ginagawang luto dyan, pero inihaw pa lang yung natitikman.
Hindi haw.
Pati yung cartilage ng manok, binebenta nila dito ng buko.
Ko.
Ewan ko lang dyan sa atin sa Pinas kung binebenta din ng ganito yung cartilage.
Ewan.
Kumuha na nga ako nitong isang pack ng chicken leg.
Cartilage.
Siyam na piraso na siya for three hundred nine. Meron din silang binebentang mga beef dito.
Yen.
Baka ha, hindi busina ng sasakyan. Dito ka nga pala sa Japan makakatikim ng pinakamasarap na wagyu. At kahit saang supermarket ka pumunta, may mabibili kang wagyu.
At
Gusto ko nga sanang bumili pero sabi wagyu bilhin kasi <laughs> mahal.
Gusto
Nagpunta na nga ako dito sa cashier para magbayad na.
Dahil
Dahil akala ko nga wala ako masyadong mabibiling gulay dito. Hindi ako nagdala ng extrang eco bag kaya bumili ko ng isang pirasong.
to
Nalala ko nung bago ako dito, unang beses kong pumunta ng supermarket.
plastic
May tinanong yung cashier kaso hindi ko naintindihan kaya ang sagot ko iye or no.
market
Baka kasi kapag nag-hi ako or oo yung sagot, may promo na inaalok ganun, eh wala akong pang.
no ko
Nakabayad na ako, hinahanap ko yung plastic kasi sabi ko isang piraso.
babayad
Bibili ko ng isang piraso.
biso so
So wala siyang inilagay na plastic dun sa basket. Kasi ang tinatanong niya pala sa akin kung anong size, eh ang sagot ko naman hindi.
ko
Diyos ko, nakakaloka. Sa isip ko, syunga ako naman, yun lang pala yung tinatanong sa akin kung anong size. Nung nag-aaral kasi ako ng Nihongo sa Pinas, hindi ako na-practice na magsalita. Hindi ako na-practice makipagkaiwa or conversation gamit yung Nihongo.
salita
More on written.
go
Kaya nung pagdating ko talaga dito, hirap na hirap ako sa pag-a-adjust.
just
Pakiramdam ko talaga wala akong maintindihan kasi ang bibilis pa nila magsalita.
ta
Tapos dito pa sa lugar na napuntahan namin, may Hogen or dialect. Kumbaga sa Tagalog, hindi siya.
kumlek pure
Kaya isa pa yun sa mga naging problema ko nung bago ako. Pero ayos lang yun, part naman talaga yun na minsan maging syunga tayo.
pero
Ang hirap kaya ng Nihongo.
ang go
Kaya kung nag-aaral pa kayo ng Nihongo dyan sa Pinas, sikapin nyo na makipag-conversation or kaiwa. Kasi pag dumating na kayo dito sa Japan, no choice na talaga kayo kundi mag-Nihongo or Japanese na yung gagamitin yung language.
wa
Para din hindi kayo hirap pagdating nyo dito sa Japan, diba? Alam ko naka-adjust na ako eh, pero parang nahihirapan.
ako
Gewang-gewang itong bike ko kasi nakatali yung isang bag dito sa manibela. O siya, hanggang dito na lang muna.
la.
Thank you for watching. Please don't forget to follow, like, share, and subscribe.